Ang ating mga legal researchers sa Malacanang ay pag-aralan mabuti ang Rome Statute. Dahil meron pong pananagutan ang kahit sinong policeman or alagad ng batas na magsisilbi ng warrant arrest na galing sa ICC ngayong hindi na tayo miyembro dahil nakasalagay po sa ating saligang batas. Kinakailangan issued by a judge. Yung judge na yon, Pilipinong hukuman, hindi dayuhan na hukuman. Kaya nga, ang sinasabi ni Presidente Duterte, "Mamamatay muna ako bago ko haharap sa mga dayuhang mga mahistrado." Kasi po, yung pagpapatupad ng batas, yung paglilitis at pagpaparusa dahil merong nalabag na batas, yan po ay kabahagi ng isang karapatan ng isang soberenya at malayang bansa. Kapag pumayag tayo na dayuhan ang maglitis sa mga krimen na nangyayari sa atin, binabaliwala po natin ang ating soberenya. Yan po ay pagtatraidor sa Republika ng Pilipinas. Malaking dagok po yan sa ating soberenya at yan po ay pwedeng mapatawan ng parusa na parang capital offense. Talaga po yan. Pwede po yang maging capital offense.